Hey, what's up mga miso? Ayan, meron tayo ditong pinipig. My favorite, pinipig. Pero gusto ko white yung loob. Tapos meron tayo dito ice cream. Kasi, ay ano yun?
Kutsara.
Tinan mo. Kasi na-stress ako. Oh, syempre, pag na-stress ka, isama mo yung mga bata. Kasi stress din sila. Oh, Joy, oh. Sarap naman na itong ice cream.
Arang na, arang, Barbie, Barbie, wag nang binta si Barbie, dumedi na.
Oh. Mm, ayun na.
Ayan, Abi, oh, ayan, Abi.
Ayun nga.
Ano to?
Maaano ako, makaka-copyright ako sa ginagawa mo.
Ayan.
Akin yan.
Dalawa sa akin.
Kay Barbie. Wala ka bang kasama, ha?
Aka na, aka na, aka na, aka na. Ako na gumawa, ako na gumawa.
Kasi ito daw yung gamot sa stress. Sabi to ng kaibigan ko.
Ako na, ako na, ako na, ako na, ako na, ako na. Ako na, na, ako na. Pag natapon pa yan, hindi na rin makakain ng bukas. Pag tinapos ang kumain ako ng Buksan mo na rin.
Ah.
Orange cone.
Si Bar si Barbie wala.
Ito lang.
Wala si Barbie. Hindi kasali.
Yeah. Pinipig.
Bio.
Lalo ako na-stress. Ayaw abutin.
Ano yan? Eh yan, kainin mo lahat yan.
Hmm?
Yung lang.
Meron tayo ditong ulam ko ay bopis.
Ano?
Kain ako dali. Ito yung pantanggal umay ko. Hmm. Ako yung pinagkapihan ko. Kain ako, lagyan mo ng kanin konti. Okay.
Ayan o, Braxo! Ayun o! Di ba nakikita?
<laughs> Ay! Pinakain ko sa aso yung palabok. Nilaglag naman nila. Nag-agawan, ang dami nila.
Sumugod. Tinawag mo yata lahat eh.
Hindi ah. Umakyat sila.
Ano nararamdaman kumakain sila?
Kasi ilalagay ko pa lang yung ano. Hindi na pala sila sa hagdan, ang dami.
Look out si ano, Lacey ba yun? Kangaroo.
Si Snow pala yun, si Snow.
Kangaroo?
Oo, si Snow.
Parang ininit lang to.
Alin? Yung babis?
Mm-mm. Ba't ganun? Bumili din akong palabok, panis na.
Uy, Jojoy, konti-konti lang.
Di na nga ako bibili dun.
Konti-konti.
Sarado kasi yung binibilan namin ni Ate Wene.
Laglag. Konti-konti lang, wala kang yan.
Kainis naman.
Sarap eh.
Hindi, siguro ah, sa ano to, yung lasa ng baboy. Ganito yun eh. Ano kayang ginamit nila dito? Kasi alam ko, ang bupis, tenga yan eh. Parang may hinalo-halo yata sila. Napapanis na.
Ay, kayo na, saan yan? Sakit ng mo dyan. Hindi makagat.
At meron tayo dito. Mm.
Ano, sneakers.
Mm.
Huwag mo dyan ah. Lagay mo yung sneakers na lang.
Meron kang pailot.
Tapos, sneakers. Isang pack to ah. Tatlo na lang.
Ito, makuha.
Kinain nyo nang kinain yung sneakers ko ah.
Ano dyan?
Sneakers, baka naman, dagdagan mo to, char. Lagay natin dito.
Ito, ito, Barbie.
Oh, diba?
Ito, tignan mo. Tignan mo, Barbie yan. Pa, tignan mo.
Sneakers.
Ano ba to?
Chocolate yan.
Takot.
Ang sarap ng Snickers.
Ha?
Ang sarap.
Masarap talaga yun. Hindi naman ano yun eh.
Mamahalin.
Mahal, mamahal talaga yung Snickers. Para, ano, mas masarap pa sa Cloud nine yung Snickers. Para Toblerone, no? Makagat.